Ito, ayan oh. Oh. Yan. Ito. Oh, yan. Yan. Malas yan. Putang inang yan. Oh. Kita mo, matigas ang mukha niya talaga, oh. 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 Matigas, putang ina, matibay. Matibay ang putang ina. Oh. Matibay. Oh, sa mga DDS daw, ito matibay talaga ang mukha ng matanda, oh. Oh. <laughs> Putang ina talaga. Ayaw talagang masira ang putang ina. Oh. Oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Oh, natanggal ang ilong. Oh. Oh. Di ba? Ay, nako po. Oh, di ba? Sinasabi, may nako. Oh. Oh. Yan. Oh. Oh, yan. Di ba? Yan ang kamalasan na ibinigay niya sa atin noon. Kaya ako pinagsisisihan ko na naging part ako ng Duterte administration as vlogger. Putang ina. Nagsisisi na ako dyan. Tang ina. Putang ina ninyo.
Ang gabi nagmaliw ng ganap, lumipas na ang magdamag.
Puro ka, alis ka. Yan.
Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngunit di na ang pag-asa sa umagang anong ganda.
Yan. Yan, wala ka ng mukha. Ina mo.
May bagong silang,
Di ba? Wala ka ng mukha. Putang ina, kung nandito lang yung mga damit na may pinirmahan ni dating Pangulong Duterte, sunugin ko pa yun. Kaso wala dito sa bahay eh. Putang ina. Ha?
may bago na
Kaya sasabihin ng mga vlogger ng Duterte, putang ina ninyo, may content na naman kayo sa akin. Tang ina ninyo, tigilan niyo ako, nanakawin niyo na naman ang video ko. Gagamitin ninyo. O ayan si Kalbo, naulol na. Winasak yung mukha, yung figure ni Digong. Putang ina ninyo. Lalong-lalo na yung kupal na matanda, yung taga Hong Kong. Naku po, tigilan mo ako tanda. Ha? Sampid ka lang sa DDS, gago. <laughs> Tigilan mo ako, Gurang.
buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan.
Kupal.
Nagbabago ang lahat tungo sa pag-unlad.
<laughs> Tigilan niyo ako. Ha? Tangina ninyo. Ha? Ako, nung panahon ni Digong, pasok ako dyan sa loob ng mga vlogger dyan. Hindi nyo ako maidi-deny, mga gago. Nakakahiya, mga kababayan. Ang isa kang maging panatiko, defender, putang inang yan. Ah, kaya doon sa mga sumusuporta daw kay Digong ngayon, na mga vlogger, tigilan nyo ako, mga puki ng ina ninyo. Ha? Tigilan nyo ako, mga leche kayo. Ha?
Nagbabago ang lahat tungo sa
Ito, puki ng ina ninyo.
At
Tigilan nyo, kalechehan nyo. Ha? Tigilan nyo yung mga kawalanghiyaan ninyo, mga putang ina ninyo. Ito, mga kababayan, huwag tayong magpaloko na. Huwag tayong magpabola sa mga yan. Kita nyo, bansang Pilipinas, ibinebenta na tayo sa China. Nagkaletse-letse na tayo. Yung gentleman agreement nila. Una, kita nyo nga, hindi mo malaman kung sino sinungaling dito eh. Si Harry Roque ba? O si Panelo? Yung matandang gusto rin maging senador. Di ba? Hindi mo mawari kung sinong gusto maging, kung sino sinungaling sa dalawa doon. Sinasabi ni Harry Roque, totoong nagkaroon ng agreement. Sinasabi naman ni Panelo, hindi daw totoo. And nagsalita si Digong nung in-interview. Oh, totoong may agreement. O, di sino sinungaling ngayon? Oh, manahimik kasi kayo. Yan kayo nagkakaletse-letse. Mga puki ng ina ninyo. Ha?